Ah.
Japan, tulog siguro.
So ayan mga boss, bali gawa tayo ng uh, tube na ipapasok natin dito para medyo tumaba yung ano natin. Ilalagyan natin to para medyo tumaba, tsaka paglagay natin ng swing yan sa transfer port yan. So medyo malaki siya kasi ito mga boss, maliit lang yung ano ng o-ring, oh. Pag naglagay tayo sa swing yan, so mahirapan tayo kasi maliit lang yan. Pag na ganyan, oh, posibilidad na mag-leak. So mas mabuti yung lagyan natin ng tube konti, tsaka i-thread lang natin para malaki, para pasok yung o-ring natin. So ayan mga boss, yung ano natin, yung laki ng ano natin yan, oh, eleven point four zero. So yung kailangan natin is, so ito pwede na mga boss, oh. Konti lang yung diferensya. Yan. Ito.
Patay gen bisit.
Mga boss, oh, eleven point four. So So ito na mga boss, oh. Nilagay na natin yan. Yung sleeve niya. Ang purpose nito mga boss is ilalo, ipapasok natin dito mamaya, oh. Pasok natin dito yan sa taas. Yan. Para bangga siya ganyan. Yan. Dito yan. Yan. Sa loob. So yan mga boss. Tanggal-tanggal lang yan mga boss. So yan, nilagyan natin ng marking mga boss, oh, para kung sulit tayo. So tumang-tama. Yan, oh. So lalapat lang yung mga boss. Yan. Bubutasan natin dito yan. Lagyan ng thread. <laughs> Ah.
Gakwan, halog siguro.
Migamay lang, no? Migamay.
Tapos tama lang. Ay, para hipit. Hindi sa imo, diskarte.
Hmm, kita mo. Ah. Metal na.
Kaya na. Ay, sige, sige, gid ba? Haba. Be, takap de be.
Tuhan gid ba? Eri ni siya doyo, alma kadoy.
Ah, wala lang thread. Lock lang.
Oo, ah, para dasig. Adjust adjust mo lang ya.
Ah. So, manang daw. Nice. Ang design natin. Yan. Bali, yan, binawasan na natin. So, dito niyan ipapasok. Yan, ganyan yung halimbawa niya mga boss. Yan, ganyan. Yan. Yan. So, hindi na tayo maglalagay dito ng lock na parang nakatuhog lang kasi naspupunit minsan dito sa gilid. So, ganyan lang lang. Yan. Ayos. Ganyan lang tayo mga boss sa atin.
Pakaw na dayon.
Hmm.